Ayan, magandang araw. Andito tayo ngayon sa R H C Builders Warehouse. Meron silang grand sale ngayong May sixteen to eighteen lang. Sa mga naghahanap ng appliances at iba't ibang gamit sa bahay. Yan, meron dito. ninety percent off ang kanilang mga tinda dito. Location pala nito ay MacArthur Highway, Lolomboy, Bocaue, Bulacan. Katapat po siya ng Honda Motorsports, Lolomboy. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara, pasukin na natin to.
Nokskie Vlog.
Yung mga rep. Ayun, mga rep dun. May nakumukuha na. Mga washing machine. Lahat ng appliances, marami sila dito. Ito, mga croissant. Ganda, oh. Lahat, mga kitchenwares, plato. Punta na kayo dito. Ngayong sixteen to eighteen. May sixteen to eighteen ang kanilang grand sale dito. Buy one take one. Buy one take one. Ito, Smart T V. forty-three inches, seven thousand na lang, oh. Dating fourteen thousand four hundred forty-three.
Yung halimbawa, ang halaga ng isang libo. Isang libo lang babayaran mo. ninety percent discount.
Astron pala to.
Yung upuan dito na, na matitigas, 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 inaalok.
Astron. Ito.
Ang halaga
eight thousand nine hundred thirty-seven.
yung ginagamit ni Buboy na matigas.
fifty inches. Smart T V na. Murang-mura. Yan pa yung iba, oh.
Napakalaki. Walong libo lang.
Ayan, oh.
Napakalaki.
forty-three inches, eight thousand nine hundred. Ang dami. Ito. Pili na lang kayo dito. Meron pang six thousand, ayan. six thousand eight hundred, thirty-two inches L E D T V. Ayan. Hyundai. Hyundai, oh. Ganda, oh. L G. L G, tatak. L G. Ito, L G din.
Ito po.
Ito pa, meron pa sila dito mga ibang klase.
Nung nakaraan kasi ma'am, nung Merkules, nagpunta kami dito.
Ayos dito. Mga furniture, marami din sila, mga upuan. Kompleto po.
Hanggang doon, meron sila. Yan. Kalagayan ng labahan nyo. Ayan, three hundred five lang. Malaki na oh. Dito, mga tapayan, oh, buy one take one. five hundred. five hundred nine. Mga speaker tsaka ano, amplifier, ayan oh. Ito, D B. one eight na lang oh. A B three oh two. Dating three five. Ito pa isa. Mga mamahalin nila. four thousand na lang. Dating nine thousand. Ito, one eight. Oh, pareho lang na ito. Speaker, meron din sila, ayan. eight hundred twenty-five, six hundred, mga speaker. Ito, two thousand six hundred. D B na to. D B audio, magaganda mga tunog niyan. Then mga rep, ayan o, malalaki. twenty-seven thousand. Yun yung mga magagandang klase, two door na. Yung mga rep, mga mura, ito, seven thousand three hundred lang. Yan o, American Home na. Dating fourteen thousand three hundred. Ito pa, ten thousand. eleven. Ayan, Dowel. Two door.
twenty.
Yan o.
thirty-five. Ay, thirty-five. thirty-five nga.
Pili na lang kayo.
Ay, twenty-five.
Ano pa, thirteen thousand. Ano tong tatak? Electrolux. Inverter na to. Inverter. thirteen thousand. Yun o. Ganda.
Hindi nga rin mabibili.
Dowel uli. ten thousand lang oh. ten thousand nine hundred. Ito, sold na. Ngayon pa, seven thousand. Ano tatak to? seven thousand two hundred oh. Pwede na to oh. Single door lang. Dating twelve thousand.
Yan, napakarami po dito. Ang dami nang namimili ngayon. Ayan, oh. Yan, daming tao. Sale ngayong uh, May sixteen to eighteen po. Dito yan sa Barangay Lulumboy, Bocaue, Bulacan. MacArthur Highway lang. Yan, punta na kayo dito. Bili tayo ng mangkok. Tag four point nine five ang isang piraso. Bali, nasa limang piso na to. Tapos yung plato, ito yung pinili ko kasi malalim. Marami pa naman pagpipilian dito. Ayan. Mga plato, mga mura lang yan. Ang price naman nito, yan, eighteen fifty ang isa. Yan. Apat yung kinuha natin. Apat. Pwede pa natin dagdagan. At ayan, maraming salamat sa panonood. God bless and stay safe always. Enjoy buying po!